Maaring subukan niya ulit sa loob ng lima o pitong taon kung hindi natin magagawa ang mga kinakailangang pamumuhunan. Iyan ang mga sinabi ni NATO Chief Mark Rutte nang tanungin kung balak bang sakupin ng Russia ang Estonia. Malinaw ang babala niya. Nasa agenda ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia ang Baltic State at maaaring maulit ang nangyari sa Ukraine sa unang bahagi ng dalawang libo at tatlumpung s. Determinadong ipagtanggol ng Estonia ang sarili mula sa pagsakop. Narinig nito ang babala ni Rutte at naghahanda na para sa digmaan laban sa Russia. Ang tanong ngayon ay kung kaya bang depensahan ng Estonia ang sarili laban sa mga puwersa ni Putin o kung bibigay ito sa ilalim ng presyon ng Russia kapag sumalakay si Putin. Noong Hulyo lima, ang kasalukuyang pinuno ng NATO na si Mark Rutte ay nakipagpanayam sa New York Times. Nagsalita siya sa Brussels matapos ang malaking summit ng NATO kung saan siya nangako ang NATO ay magtatakda ng bagong target para sa mga miyembro nito na gumastos ng lima porsyento ng kanilang gross domestic product para sa kanilang mga militar sa dalawang libo at tatlumpu't limang. Inaalala ni Rutte ang posibleng agresyon ng Russia sa hinaharap. Agresyon na maaring tumutok sa Estonia sa lalong madaling panahon. Kamakailang naging paksa ang Baltic State ng isang New Yorker article tungkol sa isang malaking ehersisyong militar sa bansa. Ipinahayag din ng artikulo ang mga posibleng problema na maaaring harapin ng Estonia sa hinaharap, tulad ng kakulangan ng sariling Air Force o Navy para labanan ang potensyal na pananakop ng Russia. Nang tanungin tungkol sa kanyang opinyon sa sitwasyon, mabilis na binalaan ni Rutte si Putin na huwag pakialaman ang Estonia. Hindi, tama ang inilalarawan ng New Yorker dyan, pero hindi iyon isang babala para magising tayo. Ayon kay Rutte sa The New York Times, dahil mayroon na silang mga plano kung sakaling atakihin ang Estonia at alam ito ng mga Ruso, mapanira ang kanilang magiging tugon. Pinili ni Rutte na huwag nang magbigay ng mga partikular na detalye tungkol sa kung ano ang maaaring kasama sa tugon. Hindi ko maibahagi ang lahat ng detalye dahil nanonood si Vladimir Putin ng mga programang ito. Ayon kay Rutte, dapat tiyakin natin na hindi lang tayo may mga planong iyon, kundi pati ang mga tao at kagamitang militar para suportahan ito. Gayunpaman, inihayag niya na sa anumang plano para ipagtanggol ang Estonia, magiging mahalagang papel ang Estados Unidos. Ito ang dahilan kung bakit kailangan pa nating gumastos. Ngunit hindi iniiwan ang mga Estoniano sa kanilang sarili. Ayon kay Rutte, darating ang buong puwersa ng NATO kasama ang ganap na suporta ng Estados Unidos upang tumulong. Magandang balita iyan para sa Estonia, ngunit hindi palaging ganoon. Bagamat binalaan ni Rutte na haharapin ni Putin ang buong galit ng NATO kung lulusubin niya ang Estonia, kailangang tumugma ang lakas na ito sa pangangailangan ng Estonia. Ayon kay Rutte, kung hindi kumilos, mauuna ang pananakop ni Putin kaysa inaasahan.
Ito ang dahilan kung bakit hindi niya aatakihin ang Estonia ngayon, habang pinag-uusapan ang NATO. Pero maaaring gawin niya ito sa loob ng lima o pitong taon kung hindi natin gagawin ang lahat ng mga dagdag na pamumuhunan na ito. Malinaw ang mensahe, kailangang magbigay ng malaking pondo ang NATO ngayon, kung hindi ay susunod ang Estonia kina Putin. Hindi na bago sa Estonia ang mga sinabi ni Rutte. Ang bansa ay matagal nang nagbabala sa agresyon ni Putin bago pa man ito kinilala ng pinuno ng NATO. Ayon sa ulat ng Reuters noong Pebrero, sinabi ni Kalpo Rosin, pinuno ng Foreign Intelligence Service ng Estonia, na inuulit lamang ni Rutte ang sinabi ni Rosin ilang buwan na ang nakalilipas sa kanyang mga kamakailang pahayag. Ayon kay Rosin noon, pinili ng Russia ang landas na magdudulot ng pangmatagalang alitan at malamang na inaasahan ng Kremlin ang sagupaan laban sa NATO sa loob ng susunod na dekada. Tulad ni Rutte, alam din ni Rosin na ang paghahanda ang susi sa pagharap sa mga ambisyon ni Putin. Ayon sa pinuno ng intelihensya, mas malamang ang pag-atake ng Russia kung hindi tayo handa kumpara sa kung mayroon tayong paghahanda. May dalawang babala tayo mula sa isang mahalagang tao sa serbisyo ng intelihensya ng Estonia at mula mismo sa pinuno ng NATO, na kapwa nagsasabing ganoon din nais ni Putin na magsimula ng alitan laban sa NATO at gagamitin niya ang Estonia bilang panimula para sa digmaang maaaring magaganap. Nagdadala lang ito ng mga tanong. Bakit gustong sakupin ng Russia ang Estonia? Paano naghahanda ang Estonia para labanan si Putin? Handa na ba tayo manalo kung magkadigmaan sa susunod na lima hanggang pitong taon? Alamin natin ang dahilan kung bakit magsisimula ito. At gaya ng maraming bagay, pagdating kay Putin, nauuwi lahat ito sa kasaysayan. Mahaba ang kasaysayan ng Estonia ng pagiging sakop ng mga dayuhan. Sa kasaysayan, nasakop at nakontrol ang Estonia ng Alemanya, Sweden at Russia. Nag-angkin ang Russia sa bansa ng ilang dekada hanggang pagbagsak ng Soviet Union noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Noong taong iyon din, idineklara ng Estonia ang kalayaan nila matapos ang kudeta sa Moscow noong Agosto. Matapos ang mahabang panahon sa ilalim ng Russia, naging malaya na ang Estonia, isang bagay na sa paningin ni Putin ay hindi dapat nangyari. Makikita ang ebidensya nito sa kakaibang panayam ni Tucker Carlson, isang Amerikanong komentarista, kay Putin noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat. Hindi nabanggit ni Putin ang Estonia sa panayam, hindi na niya ito kinakailangan. Nagbigay si Putin ng mahahabang paliwanag para sa pananakop sa Ukraine.
na nagpapahiwatig na ang Estonia at iba pang bansa ay nasa kanyang radars. Ayon sa Atlantic Council, karamihan sa panayam ni Carlson kay Putin ay naging parang leksyong kasaysayan mula sa Pangulo ng Russia. Ayon sa konseho, iniwakas ni Putin ang unang tanong ni Carlson. Sa isang tatlong minutong talumpati, tinalakay ni Putin ang mahigit isang libong taon ng kasaysayan ng Russia at Ukraine. Iniuugnay ang kasalukuyang digmaan sa nakaraan. Ang mensahe niya ay simple at nakakakilabot. Walang karapatan mabuhay ang Ukraine. At tama lang ang digmaan para mabawi ang mga lupang pag-aari ng Russia. Ipinahayag ni Putin na dapat manatiling totoo ang mga pananakop ng Russia noong nakaraan hanggang ngayon. Kahawig ito ng mensahe ng lider ng Russia noong tag-init ng dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ilang buwan matapos simulan ang pananakop sa Ukraine, inihalin tulad niya ang sarili sa dating Tsar ng Russia, si Pedro ang Dakila. Si Pedro ang Dakila ay nakipaglaban sa dakilang digmaang Hilaga ng dalawamput isang taon tulad ng pakikipaglaban niya sa Sweden. Ayon sa The Guardian, sinabi raw ni Putin na wala siyang kinuha mula sa Russia, ibinalik lang niya ang dating kinuha mula sa kanila. Mukhang bahagi rin ng ating tadhana na ibalik ang para sa Russia at palakasin ang bansa. Kung magsisimula tayo sa katotohanang ang mga pangunahing pagpapahalagang ito ang pundasyon ng ating pag-iral, magtatagumpay tayo sa paglutas ng hamon na kinakaharap natin. Bumabalik tayo sa Estonia. Bagamat ibinigay ni Putin ang mga katuwirang ito sa konteksto ng pananakop niya sa Ukraine, maraming pagkakatulad sa pagitan ng kasalukuyang target niya at ng isa pa. Binalaan ni Rutte na maaaring umatake siya sa loob ng lima hanggang pito taon. Mahalaga ang paghahambing ni Putin sa kanyang sarili kay Pedro ang Dakila. Sa katunayan, si Tsar din mismo ang nagtapos sa dating kontrol ng Sweden sa Estonia noong ikalawang digmaang Hilaga. Ayon sa Encyclopedia Britannica, ayon sa encyclopedia, sa pamamagitan nito, natupad ni Pedro ang pangarap ng ilang Tsar na nauna sa kanya nang makuha niya ang kontrol sa mga estado ng Baltic. Noong isang libo pitong daan at dalawamput isa, isinuko ng Sweden ang lahat ng kontrol nito sa mga estadong ito, kabilang ang Estonia sa Russia. Dito nagsimula ang kagustuhan ni Putin na sakupin ang Estonia. Maling iniisip ng marami na ang kasalukuyang ekspansyonismo ni Putin ay kagustuhan niyang muling buuin ang Soviet Union. Hindi iyon ang kaso. Tulad ng itinuturo ng Carnegie Endowment for International Peace, si Putin ay talagang laban sa Soviet. Ayon dito, si Vladimir Lenin ay itinuturing ni Putin na mapanirang puwersa na sumira sa uri ng Russia na nais niyang ibalik muli. Ang pinakatanyag na bersyon noong panahon ni Pedro ang Dakila ay ang marilag na lumang imperyong Ruso, kabilang dito ang Estonia, iba pang bahagi ng Baltics, Ukraine at maraming ibang estadong ngayon ay malaya at nagsasarili mula sa Russia. Marami pang pagkakatulad ang makikita sa dami ng nagsasalita ng wikang Ruso sa Estonia. Noong Marso, napansin ng British Broadcasting Corporation na inaatake ng Russia ang Estonia gamit ang hybrid warfare sa hangganan nito.
Ayon sa ulat, ang lungsod ng Narva na may malaking komunidad ng mga etnikong Ruso ay partikular na pinagtutuunan ng pansin ni Putin. Mahigit siyam na pung porsyento ng populasyon ay nagsasalita ng Ruso bilang unang wika. Marami sa mga residente ng lungsod ay may dalawahang pagkamamamayan ng Estonia at Russia. Ayon sa British Broadcasting Corporation muli, may mga pagkakatulad. Mahalagang target para kay Putin ang Donetsk, Luhansk at Crimea noong dalawang libo at dalawampu't apat dahil sa ilang kadahilanan. Maraming tao sa mga rehiyong iyon, kabilang ang Donetsk at Luhansk, ang nag-uugat ng kanilang kasaysayan pabalik sa Russia. Kahit may mga puppet na gobyerno na pinamumunuan ng mga politikong kontrolado ni Putin. Lahat ng ito ay lalo lang nagpapalakas sa mga historikal na argumento na ginagamit ni Putin, kahit gaano pa ito baluktot. Ang lider ng Russia ay gagamit ng presensya ng mga katutubong Ruso sa mga bansang kanyang pinupuntirya para bigyang katwiran ang kanyang makabagong ekspansyonismo sa pamamagitan ng pagtukoy sa kasaysayan ng ilang siglo. Ganoon ang ginawa niya sa Ukraine. Hindi magiging iba ang Estonia at alam ito ng bansang Baltic. Hindi nangangahulugan na walang kinalaman ang NATO sa mga motibo ni Putin. Kung susulong si Putin, ang Estonia ang magiging panimulang lunsaran ng digmaan laban sa Collective Defense Organization. Hindi maaaring baliwalain ang kasaysayan ng Estonia. Tiyak na gagamitin ito ni Putin, tulad sa sa Ukraine, upang ipaliwanag ang kanyang mga aksyon. Nangangahulugan ito na dapat maghanda ang Estonia para sa isang digmaang laban sa Russia, marahil sa loob ng limang taon. Ito ang kanilang ginagawa ngayon. Bumabalik tayo sa ikalawang tanong na binanggit natin kanina. Paano naghahanda ang Estonia para sa labanan laban sa Russia? Isa sa mga sagot ay ang mga landmine na marami. Noong Hulyo anim, iniulat ng Euromaidan Press na inakusahan kamakailan ng Russia ang maliit na bansang Baltic na sinusubukang gawing nuclear na banta ang sarili. Pagkatapos ipahayag ng Estonia na handa silang payagan ang NATO na maglagay ng mga stealth aircraft sa kanilang teritoryo, inasahan na nila ang ganitong reaksyon. Dahil dito, ang mga nakaraang buwan ay ginugol sa pagpapatibay ng dalawang daan at sampung milyang hangganan nito sa Russia sa abot ng makakaya, lalo na sa Narva. Itatayo ang isang daan at labinlimang kilometrong border infrastructure sa land border ng Timog Silangang Hangganan. Ang mga anyong tubig ay bahagi ng hangganan at nagsisilbing natural na harang, kaya walang infrastrukturang itatayo doon. Ang nakararaming bahagi ng Timog Silangang Hangganan ay matatagpuan sa mabundok na lugar at kagubatan. Ayon sa Euromaidan Press, ang lungsod ng Narva sa Estonia ay malapit na sa artilyeriya ng Rusya at posibleng ito ang maging panimulang punto ni Putin sa pagsalakay sa bansa. Ayon sa Euromaidan Press, mahalaga ang mga landmine sa pagtatanggol ng Estonia sa kanilang hangganan. Iniulat na ang Estonia, kasama ang Latvia, Lithuania, Poland at Finland, ay nagsisikap na lumikha ng makabagong Iron Curtain. Noong panahon ng Soviet, ang terminong Iron Curtain ay ginamit upang tukuyin ang pisikal at pilosopikal na paghahati ng Europa sa silangan at kanluran. Ang una rito ay nasa ilalim ng matinding impluensya ng Russia. Iba na ang Iron Curtain ngayon. Ang Estonia at iba pang bansa ay umalis na sa Ottawa Treaty na nagbabawal sa paggamit ng mga anti-personnel landmine. Naglagay sila ng mga mina sa kanilang mga hangganan bilang paghahanda sa posibleng pananakop ng Russia sa hinaharap. Iyan mismo ang ginagawa ng Estonia ngayon. Ayon sa Euromaidan Press, bukod sa paglalagay ng mga landmine, nag-invest ang Estonia ng halos dolyar animnapu't isang milyon para sa depensa sa hangganan ng Narva at mga karatig lugar nito. Kabilang sa mga depensang ito ang pagtatayo ng tatlong dalawang bunker malapit sa lungsod, labindalawang imbakan ng bala at mga harang laban sa tangke para pabagalin ang pag-atake ng mga Ruso sa lupa. Dagdag pa ng Odessa Journal na binanggit noong Hunyo na nakagawa na ang Estonia ng halos dalawampu't apat na milya ng mga hukay laban sa tangke at patuloy pa nilang ginagawa ito sa kanilang mga hangganan. Ang mga Dragon's Teeth, na isa pang uri ng panlaban sa tangke, ay itinatayo rin sa hangganan ng Estonia at Russia. Ayon sa ulat ng E, si Teniente Coronel Einar Afanasyev, pinuno ng unit ng inhinyero ng sandatahang lakas ng Estonia, ay malinaw kung bakit ginagawa ng Estonia ang lahat ng ito. Ayon sa kanya, ang anti-tank na kanal ay pumipigil at nagpapabagal sa pag-usad ng kalaban, na nagiging madaling target ng ating mga sandata kapag sinubukang gumawa ng daanan dito. Malinaw na ang tinutukoy na sila ay Russia. Hindi itinatago ng Estonia ang kanilang mga aktibidad sa hangganan mula sa Russia. Iyon ang punto. Itinatayo ang mga depensang ito sa harap ni Putin upang ipahiwatig ng Estonia na sumalakay ka sa amin sa sarili mong panganib. Bilang pagpapalakas ng mensahe, nagsasagawa ang Estonia ng mga ehersisyong militar kasama ang kanilang mga alyado sa NATO para maihanda ang mga tropa sa posibleng pananakop. Ayon kay Rutte, malapit na raw ito. Noong Mayo, nag-host ang Estonia ng malaking ehersisyong militar na Hedgehog dalawampu't lima ayon sa U N N. Sumali sa ehersisyong may labing anim na libong sundalo mula sa sampung bansang NATO sa tatlong linggong simula kung saan kunwaring tropa ng Russia ang sumalakay sa hangganan. Yan na ang pinakatumpak na magagawa ng ganoong ehersisyo. Hinahayaan nito ang Estonia at NATO na subukan ang kanilang stretch approach sa pagtugon sa paglusob ng Russia. Sa pamamaraang ito, pupwersa ng Baltiko sa Estonia ang magpapabagal sa opensiba ng Russia habang naghahanda ang NATO na tumulong sa Estonia. Ang layunin ay pigilan ang pagsulong ng Russia sa Estonia o kung sakali man, limitahan ang kanilang pagpasok sa bansa upang maiwasan ang pagkuha ng malaking teritoryo. Bago pa makapagtugon ng ganap ang NATO, komprehensibo na ang pagsasanay nito. Sinubukan ng Estonia ang bagong network ng isang daan at dalawampung sirena na bumubuo ng pambansang sistema ng emergency alert. Inilagay ang mga sirenang iyon matapos atakihin ni Putin ang Ukraine.
na nagpapakita na matagal nang pinaghahandaan ng mga Estoniano ang posibleng digmaan laban sa Russia. Ayon sa Euractiv, ang mga sirenang iyon ay nagsisilbing hudyat din para sa mga F labing-anim na nakatalaga sa Estonia. Ang mga fighter jet na gawa sa Amerika ay magpapatrolya sa hangganan ng Estonia sa loob ng labinlimang minuto matapos tumunog ang mga sirena. Isa pang kakayahan ang pagsubok sa Hedgehog dalawampu't lima ayon kay Peter Quimet, Direktor ng Pandaigdigang Kooperasyon ng Ministry ng Depensa ng Estonia. Ang pagsasanay ay makasaysayang kaganapang militar. Ayon kay Quimet, ang pagsasanay na ito ang kauna-unahang pagkakataon na isinasagawa ng NATO ang mga bagong rehiyonal na plano nito para sa pagpigil at depensa, kabilang ang mabilis na muling pagdeploy ng mga internasyonal na unit para ipagtanggol ang Estonia. Ikinumpara niya ang Estonia at Ukraine at idinagdag na sa Bucha, nakita kung paano tratuhin ng mga Ruso ang mga Ukrainiano, kanilang mga kapatid na Slav. Ayokong isipin kung paano nila tratuhin ang mga Bolt, na palagi nilang itinuring na masasamang pasista. Malinaw na naghahanda ang Estonia laban sa Russia at ito ay kanilang hayagang ipinapakita. Ipinapadala nito ang mensahe na naghahanda sila ng malinaw at malakas hanggat maaari kay Putin. Hindi lamang ang ganitong malawakang operasyong militar ang nagbibigay ng mensahe. Ang Estonia ay naghahanda para sa isang labanan sa antas ng buong lungsod, gaya ng nakikita natin sa lungsod ng Narva. Noong Abril, iniulat ng France dalawampu't apat ang magkasalungat na opinyon sa Narva. Sa isang video, binigyang diin na may ilan sa lungsod na nananabik sa muling pamumuno ng Russia. Sabi ng isang residente, "Napakaganda! Ano pa ang masasabi ko? Maganda ang Russia." Nagsalita siya sa isang espesyal na okasyong ginanap malapit sa hangganan para gunitain ang Victory Day, ang taunang nga pagdiriwang ng Russia ng tagumpay nila laban sa mga Nazi noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kahit may ilang taga-Narva na sumiselebra para sa Russia, naghahanda naman ang lungsod para sa labanan. May mga bandilang itinaas na kumukondena kay Putin bilang war criminal. Nagpapatrolya ang mga pulis ng Estonia sa tulay na nagsisilbing tawiran sa hangganan nito sa Russia, kung saan umaabot sa dalawang daang katao ang tumatawid araw-araw. Ang tulay ay puno ng tinik na kawad at dragon's teeth. Malinaw ang tensyon mula sa magkabilang panig. Nang subukan ng France dalawampu't apat na kumuha ng video ng mga puwersa ng Russia mula sa Estonia, umatras ang mga ito at nawala sa paningin. Nagbanta ang Russia sa kabila ng hangganan at inalis nila ang mga boya sa tubig na nagsisilbing palatandaan ng paghihiwalay ng Estonia at Russia. Ang mga banta ng Russia ay nagiging mas mapanganib paminsan, ayon kay Director General ng Estonian Police and Border Guard na si Egert Peletsev. May mga lobo na may kagamitang panmanmanan sa aming teknolohiya.
Palagian din raw ang panggugulo sa mga Global Positioning System signal, ayon sa kanya. Nagsimula na ang hybrid war ng Russia. Ayon sa France dalawampu't apat, nagsasanay ang Estonia ng mga sibilyan malapit sa narapis sa hangganan para lumaban. Posibleng naniniwala silang sila ang magiging unang linya ng depensa ng Narva. Sila ay bahagi ng Estonia Defense League at gusto nilang maging handa na labanan ang Russia kung sakaling salakayin ni Putin, hindi tulad ng ilang mamamayan ng Narva. Panghuli, narito ang paggastos ng Estonia para sa depensa. Hindi ito malaking bansa. Ayon sa Statista, ang gross domestic product ng bansa noong dalawang libo at dalawampu't apat ay dolyar apatnapu't dalawa tuldok pitumpu't lima bilyon at inaasahang aabot sa higit sa limampu't pitong bilyon sa dalawang libo at tatlumpu. Kahit na maliit ang gross domestic product, ang Estonia ay naglalaan ng lahat ng makakaya nito para sa depensa. Noong Abril, inaprubahan ng pamahalaan ng Estonia ang mga plano na itaas ang gastusin ng bansa sa depensa sa limampu't apat porsyento ng kanilang gross domestic product. Naging isa sa unang miyembro ng NATO ang Estonia na lumampas sa lima porsyento na hadlang. Malayo ito sa layunin ni Rutte na maabot ng bawat bansa ang ganoong halaga ng paggasta pagdating ng dalawang libo at tatlumpu't limang. Dahil sa Russia, naghahanda ang Estonia para sa isang laban kontra sa kanila. Ngunit may kakayahan nga ba ang Estonia na magtagumpay sa labang iyon? Nag-iisa ang maliit na bansang Baltic? Walang laban, kahit matapos ang higit tatlong taong digmaang pag-ubos sa Ukraine. Ang Russia ay may aktibong militar na isang daan at tatlumput dalawang milyon at may higit isang daang beses na mas maraming tao na pwedeng magsundalo. Kumpara sa pitong libo at pitong daan ng Estonia, ang Estonia ay may limang eroplanong pandigma lamang sa kanilang militar. May halos apat na libo at tatlong daang tangke ang Russia. Walang tangke ang Estonia at isang daan at dalawamput siyam na libo ang kakulangan nila sa armored na sasakyan kumpara sa Russia. Ang maliit na fleet ng Estonia na may walong patrol vessel ay walang magagawa laban sa apat na raan at labing siyam na kagamitan ng hukbong dagat ng Russia pagdating sa lakas ng hukbong dagat. Ngunit hindi iyon ang mahalaga. Alam ng Estonia na hindi nito kayang talunin ang Russia sa direktang labanan. Bawat paghahandang ginagawa nito ngayon ay para mapigil ang Russia ng mas matagal hanggat maaari. Kapag na-activate ang Artikulo lima ng NATO, ito ang magiging sentro ng pilosopiya ng kolektibong depensa nito. Sinasabi nito na obligadong tumulong ang bawat miyembro ng NATO sa sino mang miyembro na inaatake. Bilang miyembro ng NATO, ang Estonia ay kailangang makapagtagal hanggang sa dumating ang tugon ng NATO sa pananakop ng Russia. Ang tugon na iyon ay lubos na nagbabago sa sitwasyon. Magkakasama, ang NATO ay mas malakas kaysa Russia sa maraming aspeto. Ayon sa Statista, may higit walot anim na milyong tauhan ng NATO kumpara sa tatlong daan at limampu't pitong na milyon ng Russia, kasama ang mga aktibong sundalo, reserba at paramilitary. Ang kumpol ng NATO Air Force ay apat na beses mas malaki kaysa sa Russia at may isang libo isang daan at apatnapu't tatlong na naval asset ang NATO. Sa lupa, Ang NATO ay may labing isang libo, apat na raan at siyamnapu't limang pangunahing battle tank kumpara sa lima libo pitong daan at limampu ng Russia, at halos siyam na beses na dami ng armored vehicle. Siyempre, ang Russia at NATO ay hindi ilalaan ang buong puwersa nila sa isang digmaan sa Estonia, lalo na sa simula. Ang lakas ng tugon ng NATO ay nakasalalay sa desisyon ng United States na tumulong sa Estonia o iiwan ang mga kasaping Europeo na rumesponde. Malinaw ang plano. Ang Estonia ang magiging unang linya ng depensa ng NATO laban sa mga puwersa ni Putin. At naghahanda na ito para rito. Ang mahalaga ngayon ay kailangang maging handa ang NATO bilang isang kolektibo na palakasin ang unang linya. Kung sakaling salakay ng Russia sa susunod na lima hanggang pitong taon, dapat itong maging handa. Maraming miyembro nito ang gumagawa ng tamang hakbang, lalo na sa paggasta nila sa depensa. Gayunpaman, maaring gustuhin pa rin ni Putin na sugalan ito, lalo na kung naniniwala siyang may pagkakabahabahagi sa NATO. Ano man ang mangyari, isang bagay ang tiyak, handa ang Estonia para sa laban. Kung patuloy ang matinding laban ng Ukraine, maaaring hindi na kailangang mag-alala ng Estonia kay Putin. Kamakailan, pinatay ng Ukraine ang isang mataas na opisyal ng Russian Navy na bagong promosyon lang. Panoorin ang aming video para sa iba pang detalye at epekto nito sa Russia. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang video tungkol sa paghahanda ng NATO sa posibleng labanan kontra Russia.